Magandang gabi po. Po si KJ Tinglasan ng mga Birador ng Bayan, Technical Support. Interviewin ko lang ho si Canuel, ang representative po ng BNB Movement. Canuel, ano ba yung para sa BNB Movement? Para sa ano ba yan?
Ang pinaka ano nito, pinaka-aim o yung pinaka-motto o yung pagkilos ng ating mga kabataan, kaya kung sana kung hinihikayat natin itong mga kabataan na sumali sa ating pagkilos na ito dahil ito'y para sa atin sa bansang Pilipinas. Hindi lamang ito para po sa amin, ito po ay ang pagkilos na ito ay para po sa mga yung hindi inabutan ng katarungan, hindi inabutan ng salitang batas, hindi po inaabutan ng salitang makatao.
Atras pare.
Ito po ay pagkilos na sa buong bansa natin upang tulungan yung mga taong walang kaalaman, kulang sa kaalaman sa ating batas dito sa Pilipinas. Lalo na yung mga batas na pang-aapi, pang-abuso, ay kinakailangan malaman ng mga kabataan natin na mulat na sa katotohanan.
Si Kajun kasama rin ho sa movement na yan.
Lahat po, kasama po, si John Ilagan Lasso ay kasama natin. Ang ating mga superior sa kaitasan dito po sa Batas Internet, sa aming programang mga Birador ng Bayan. Lahat po hinihikayat, lahat po ng mga kapwa natin Pilipino para po makalaya sa tinatawag na pang-aapi, pang-abuso, at kung ano po yung ginagawang military technique nitong mga pulis o mga militar upang makapanakit lamang ng kapwa sa pamamagitan ng panghuli o yung tinatawag na pang-a-apprehend. Malalaman ho natin kung paano po yung pag-apprehend ng isang pulis sa isang ordinaryong mamamayan na walang kakayahan na lumaban sa mga alagad ng batas, hindi naman po lahat ng alagad ng batas ay abusado. Yung po mga alagad ng batas na abusado, yung pong pera-pera lamang, binabangketa yung mga hinuhuli, ika nga, pag nakahuli, binabangketa para lang magkapera. Yung kawawang mga magulang ng mga kabataan na walang alam sa batas, eh nakukulong pa, nakakatanggap pa ng pera. Kaya po, ito pong movement na to ay ang pagkilos, lalo na po ngayon na darating na eleksyon, sana po suriin natin maigi. Yung mga nagpapanggap na sila ay makatao, maka-Diyos, sana po suriin po natin maigi. Yung po nangangako pero po hindi naman katotohanan, puro napapako. Yung pong piso-piso ang dating sa madla para po.